Mga cast ng What's Wrong with Secretary Kim, nakatapos na sa kanilang shooting. Talagang bumuhos nga ang mga papuri kay Kim at sa iba pang mga artista na kasama nilang nag-shooting, dahil napaka-approachable umano nila. Sa kabila ng napakadaming mga nakasabay na bisita sa nasabing farm kanina, ay hindi mo nga makikita na nagsusungit sila sa mga tao sa nasabing farm. Matapos din ang buong araw ng kanilang pag-shoot, ay umalis na din nga sila sa kanilang shooting location. Samantala, dumating naman sa Pilipinas kahapon, ang makakasama nila Kim na Korean actor para sa magiging shooting ng mga eksena nito sa Pilipinas. Bagamat surprise pa kung sino ang gaganapan nitong karakter, ay panigurado naman na babagay ito sa kanya dahil si Sir Deo Endrinal pa ang pumili dito noon. Hindi rin napigilan ng mga fans na matuwa at kiligin sa mga nagsisilabasan na mga behind-the-scene ganap na nakuhanan sa shooting location, dahil ayon sa kanila ay palagi umanong nakasunod si Paulo kay Kim. Yung totoo pwede ka naman dumiretso ng lakad tulad ng iba, pero gusto mo talaga sa likod ka ng prinsesa mo, tapos nung huminto sa paglakad, huminto ka din, wala na talagang makakabakod, haha #KimPau.